Hello my dear Gemini! Welcome or welcome back sa ating YouTube channel. My name is RJ. Para dun sa mga hindi pa nakakakilala, your tarot card reader. Maraming maraming salamat, my dear, sa walang sawang suporta at pagmamahal na pinapakita mo sa akin at sa ating channel. Okay? So, ang gagawin natin ngayon, my dear Gemini, is ang iyong collective reading, general collective reading, my dear. So, hindi po ito 100% na magre-resonate para sa ating lahat. Let's go na tayo. Hawak ko ngayon, my dear, ang ating black card, the very controversial black cards, okay? Kasi ang card na to, my dear, ay pinapakita niya lahat ng mga nakatago, lahat ng mga hindi nakikita ng ating dalawang mga mata, okay? And my dear, meron dito nag-iisang negative na cards, that is the Ace of Spades. Okay, super negative na card. Sobra-sobra talaga yan, my dear. Sobrang negative card na yan. Sobra as in. So, let's start your reading, my dear, sa 12 cards to be followed by 9 cards. And tatapusin natin ng 4 cards. Okay, let's start, my dear. Kunin na natin ang iyong 12 cards. Gemini, tingnan natin kung ano masasagap natin na energy today. Gemini. Tingnan natin. Ilan na ba to? 2, 4, 6. Okay. Tingnan natin, my dear Gemini. Okay, kompleto na, my dear. Kompleto na tayo. Kunin na natin yung mga cards mo. Tingnan natin kung anong energy, message ang masasagap natin today. Okay, let's start your reading, my dear. First card natin is the Queen of Diamonds, or ang tawag ko dyan talaga is the Queen of Pentacles. Okay. Ay, puro tao. Okay. So, Queen of Pentacles, Queen of Swords, energy to ng Gemini, Libra, Aquarius, and another Pentacles na naman ulit dito, my dear. Three of Wands. Ay! Ano to? Group meeting? Parang nag-uusap-usap. Parang nagchichismisan. Ay. Ay! Grupo to. Ay, grupo nga. Ay. My dear, grupo to. Okay. Etong mga tao na ito, my dear, ay pinag-uusapan ka. Okay? Kakaloka, halos lahat ng zodiac sign nandito. May babae, lalaki. Okay. So, isang babae, puro lalaki na halos.
Pakiramdam ko sinisiraan ka nitong babaeng to. Yun ang nakukuha ko, my dear. Sinisiraan ka niya. Ito ang naninira sa'yo, my dear. Sinisiraan ka nito sa mga taong to. Ito, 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 ito. Ito naman, naniniwala naman sila. Naniniwala sila dito. Dito kay Queen of Diamonds energy ng Taurus, Virgo, and Capricorn. Parang sinisiraan ka, my dear, oh. Babae ito, babae na sinisiraan ka, my dear. Siyempre, pasalin-saling kwento na lang yan, my dear. Kung ano yung sasabihin nito, ikakalat nito, ikakalat nito, ikakalat nito, ikakalat nito, ikakalat nito. So, sabi ko nga sa'yo, my dear, itong card na to, ipapakita niya, my dear, yung mga bagay na hindi nakikita ng dalawa nating mga mata. So, ito yung nangyayari in the background. Meron mga tao, my dear, na posibleng gumawa ng group chat. Wow, talaga naman. Sana all. Magkano man pinasasahod mo sa mga taong ito, my dear? Okay, Gemini, magkano pinasasahod mo dito, my dear? Kasi kung medyo malaki-laki ang pinasasahod mo dito, eh abay mag-a-apply na ako. Napakarami nilang oras, my dear Gemini, para bantayan ang iyong buhay. Okay, ang leader nila ito. Mayroon silang leader. Sinisiraan ka, my dear. Okay, nag-uusap-usap sila, my dear, yun na nakukuha ko dito. Okay, pinag-uusapan nila yung achievement mo in life, yung nakaraan mo, pera mo, mga broken, pakiramdam ko nagsabi ka ng, baka nagkwento ka dito, my dear, sa isang lalaki, Aries, Leo, and Sagittarius, baka nagkwento ka dito, my dear, okay? Tapos, kapwa mo, air sign, Gemini, Libra, Aquarius, baka nagkikwento ka. Kaya mag-ingat ka talaga, my dear Gemini, sa mga pinagkikwentuhan mo ng mga bagay-bagay. Kasi hindi mo alam kung ano yung mga susunod na mangyayari. Malay mo, my dear, di ba? Bumubuo na pala sila ng grupo. Pero alam mo, my dear, hindi ito nakakabahala, my dear. Okay? Kasi, alam mo yun, hindi mo na kailangan bumili ng CCTV. Kasi meron ng mga tagabantay sa'yo, my dear. Okay? Huwag lang lalabas, my dear, yung Ace of Spade. Kasi definitely may masama silang balak sa'yo. Ulitin ko, my dear. Kung wala yung Ace of Spade, okay lang. Pinag-uusapan ka lang nila, pinagchichismisan ka lang nila, okay lang. Wala tayong magagawa dyan. Okay? Napakarami nilang oras, napakarami nilang time. Go, di ba? Wag lang lalabas yung Ace of Spade. Kasi pag lumabas yun, my dear, something harmful ang pinag-uusapan nitong mga to. Okay? So, let's go na tayo, my dear. Hanapin natin yung iyong 9 cards. Sinabi ko lang sa'yo, my dear, kasi sa ngayon, wala naman silang iba pinag-uusapan kung hindi yung mga downfall mo, yung mga kung ano-ano, my dear. Okay? So, tingnan natin. Kakaloka. Alam mo, my dear, natatawa na lang ako sa mga taong ganyan. So, sila nakakakuha talaga ng, alam mo, napakarami nilang oras para pag-usapan. Or, di ba? Kakaloka. <laughs> Naluloka ako.
Okay? Gemini, 9 cards na tayo, my dear. Tapos, i-close natin to ng 4 na cards. Okay? Dinidigay ako. Naririnig nyo ba? Nag-aaway ni mga bulati sa aking tiyan. Okay, tingnan natin, my dear Gemini. Naloka ako sa reading mo. Okay. Uy, nandito na naman siya. <laughs> Ang leader ng lahat. Hindi maganda ugali nito, my dear. Itong si Queen, hindi maganda ugali nito. Posibleng energy. Ngayon, kanina kasi, energy ng Taurus, Virgo, and Capricorn. Ngayon, energy ng water sign, posibleng Cancer, Scorpio, and Pisces. Hindi to maganda, my dear, kasi this is the Five of Wands. Okay? Or the five of Flowers or the Five of Wands. This is energy ng away, hindi pagkakaunawaan. This is energy ng stress, the Nine of Sword. Okay? So, ito na yung pinaka-energy niya. Three of Sword, okay? Itong hawak ko ngayon. The Five of Cups, hindi makamove on, okay? Kayo ba ay nag-away na nito? Nakaaway mo ba to, my dear? Kasi parang ganun sinasabi dito, my dear, nakaaway mo siya. Okay, yun na nakukuha ko dito. Ay sinisiraan ka niya, okay? Nine of Cups, Three of Pentacles, baka nga katrabaho mo eh. Okay? And the Four of Sword. Okay? Baka katrabaho mo to, my dear, kasi may three of ano dito eh. Baka nakakasalubong mo or baka katrabaho mo, my dear. Babae. Plastic to, my dear. <laughs> Plastic. Parang nagkaroon na kayo ng alitan, my dear. Okay? Ang nakukuha ko dito, my dear, hindi lang talaga siya makamove on sa'yo. Okay? So, basta, ang sasabihin ko na sa'yo, my dear Gemini, mag-iingat ako. Lalo na sa mga tao na dating meron na kayong gap, meron na kayong alitan, mag-ingat ka, my dear. Kasi, baka hindi pa talaga kayo 100% na okay. Okay? Siya yung leader eh. Siya yung leader. Okay? Siya yung nagkakalat ng mga rumors or something. Itong dalawang card na to, hindi to maganda. Ito ay may kinalaman sa stress. Ito ay may kinalaman sa broken heart na energy. Okay? So, nararamdaman ko yung galit niya sa'yo dito, my dear. Galit na galit sa'yo to, my dear. As in, galit na galit siya sa'yo. Pero, at the same time, baka pinaplastic ka nitong tao na to na parang everything is okay between the two of you, pero pagtalikod mo, maraming nasasabi sa'yo to. Okay?
Parang pinaplastic ka niya. Once again, energy ng Taurus, Virgo, and Capricorn, water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Ayan. Tapos meron mga lalaki kanina. May mga tao sa, may mga pinagsasabihan siya, ganon. So tingnan natin, my dear. Dito na lang sa kabila to. Last four cards, my dear, and then i-close na natin ang ating reading. If you want more, kasi hindi ko to kayang ipagpatuloy, my dear, although medyo na-excite na ako para malaman ko yung ano, kaso, di ba, limited lang yung oras natin, my dear. Super, super limited lang. Okay? Four of Wands. Nandiyan na naman siya. Definitely. Aha. Nainggit sa'yo to, my dear. Laki ng inggit sa'yo nito. Yun ang sasabihin ko sa'yo, my dear. Kinakain ng inggit to. Ngayon, my dear, posible siya maging fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Okay? So, ayan. Sobrang laki ng inggit sa'yo nito, my dear. Okay? Lalo na kung lalaki ka, grabe yung inggit nito sa'yo. Pero pwede ka naman maging babae na, ano, babae na sword. Okay? Pwede naman. Okay? Grabe yung inggit sa'yo nito. Kasi yan yun na nakukuha ko lang dito. Okay? Tingnan nga natin. Clarify ko yung last card. Ay! Bakit pa ako nag-clarify? Grabe yung inggit niya sa'yo, my dear. Nakuha ko yung speed. Ano to? Paano to? Wish you harm. May balak siyang gawin na hindi maganda, my dear. Muntikan na yun, ha. Muntikan na. Muntikan na. Muntikan ko na hindi makita. May ano to. Basta be careful ka, my dear, sa mga tao na, lalo na kung meron na kayong naging alitan, meron na kayong hindi pagkakaunawaan, my dear, kasi may something tong tao na to sa'yo. May something. Pailalim siya tumira. Tama yung sinasabi ko, my dear. Nagpapanggap siya na parang okay kayo, pero hindi. Ayan, no? Alam mo, my dear, bakit ko to clarify? Bakit ko clarify itong card na to? Kasi, nagtatanong ako, my dear, kasi so, ano to eh, pentacles eh. So, nag-e-expect ako, my dear, na may lalabas, my dear, na speed. Oo, wish granted naman. May lumabas naman na speed. Kaso hindi ko expected na ito yung speed. Napakaraming speed dyan. Okay. So, ito yun, my dear, ha. If just in case meron siyang gagawin sa'yo na hindi maganda, hindi siya mismo ang gagawa dito, my dear. Iuutos niya to.
Okay, iuutos niya to, my dear. Okay, iuutos niya, my dear. Okay, and kung mapapansin mo, my dear, kanina ang pinakauna na card na lumabas is Diamonds. Queen of Diamonds is King of Diamonds. Okay. So, iuutos niya to. Okay, iuutos niya to. Once again, itong speed na to is connected to sa energy ng kahit anong negative like black magic, so on and so forth. Iuutos niya to. Posible, my dear, na nagpapanggap to na parang okay lang kayo. Okay, nagpapanggap na parang okay lang kayo, pero katakot-takot na paninira ang ginagawa nito, my dear, sa likuran mo. Okay, katakot-takot, my dear. Karamihan ng mga pinagkukwentuhan niya ay mga lalaki. Mga lalaki. May mga kaibigan to na mga lalaki. Doon niya ikinikwento, my dear. Kaya ako nasabi, my dear, na if just in case meron siyang gagawin na hindi maganda, ipapatrabaho niya yan sa lalaki. Ayan o, lalaki, my dear. Kasi kanina, medyo blanco talaga ako sa totoo lang. Ang naramdaman ko lang talaga, my dear, is naiinggit siya sa mga bagay na meron ka. Okay? Pero, kaya kumuha ako ng isang clarification na card kasi gusto ko maramdaman, my dear, na ikaw nga talaga to. Sabi ko sa isip ko, pag meron lumabas na speed over here, kasi speed is energy ng sword, Gemini, Libra, and Aquarius, ikaw nga talaga to. Pero hindi ko expected na ito yung lalabas. I'm so confident, my dear, na hindi na to lalabas. Okay? Kasi ang dami pa nito. But anyway, my dear, hindi magandang kaibigan to. Hindi magandang, basta, mag-ingat ka, my dear, lalo na kung meron na kayong dating alitan, huwag kang magtitiwala dito, my dear, huwag kang magkukwento, lalo na rin, my dear, sa mga tao na parang close sa kanya or related sa kanya, my dear. Ang mga present na zodiac sign is energy ng Taurus, Virgo, and Capricorn, energy ng water sign Cancer, Scorpio, and Pisces, and then energy ng fire sign Aries, Leo, and Sagittarius. Okay. If just in case, my dear, meron tong gagawin, pero pakiramdam ko, oo, meron tong gagawin, my dear, sa'yo in the near future, my dear, ipapatrabaho ka niya sa isang lalaki. So, marami to, my dear, pwede kanyang ipakulam sa isang lalaki or pwede kanyang ipaharm sa isang lalaki. Okay? Just be careful, my dear. Just be careful. Okay? So, my dear Gemini, ito ang iyong collective reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka sa aking mga upload every time na meron ako mga new uploads. And free to like, free to share, free to comment po sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.